Kuha ang CCTV video na ito nitong Sabado sa kahabaan ng Daang Maharlika Highway sa Barangay F. Simeon, Ragay, Camarines Sur. Sa kalagitnaan ng malakas na ulan, pasado alas 8 ng umaga ay ang pagbagsak ng isang malaking puno at humambalang sa kalsada. Makikita sa video ang pagdaan ng utility van at MPV sa magkaibang direksyon na kamuntikan ng mabagsakan ng puno. Ayon sa residente at may-ari ng tindahan na si Mrs. Magtaka, nasa loob siya ng kanyang tindahan nang makarinig sila ng malakas na tunog.
Ay, nandito po ako sa loob ng tindahan po, nagtitinda po sa tea. Tapos bigla na lang may bumagsak po na ano, narinig kami sa labas po. Tapos malakas po na ng ulan. Tapos yung ano, di nagsigawan. Tapos nagtawag ng may mga tao unang nag-ano po doon, nagputol-putol ng natumba na mga kahoy po. Tapos tinawagan po yung kapitan. Ano po, pinatawag po yung sa ano, DPWH, tapos sila na po yung nagresponde po dun sa kahoy na nagbagsak po sa gitna ng highway.
Maswerteng walang nasaktan sa insidente. Kaagad na pinagtulong-tulungan ng mga residente at DPWH na maalis ang bumagsak na puno. Patuloy ang investigasyon ng lokal na pamahalaan ng Ragay upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng puno. Eli Balbin, CSN.